Hello everyone! Welcome back to my channel for today's vlog, guys. Hi! Papasok na naman tayo sa work as usual, everyday routine. At tignan na natin na naman ng ating ganap dito sa kitchen or dito sa hotel ngayong araw na to, guys. Today ay napaka hangin, sobra. Nagbabagyo din sa hangin dito sa Greece ngayon at malamig na. Masyado nang makulimlim. Palapit ng palapit na ng uwi namin, guys. Pabalik na ng Athens. Pero sobra ng lamig dito sa island ngayon. <laughs> Lumalakas na yung mga hangin. Grabe, guys. Ngayong araw na to, guys. Samahan nyo na naman ako ulit sa aking journey today.
Hello!
Tour natin. Tour tayo, guys. This is room number 3. May mga tao pa sa mga number 1, 2. Ito, guys, ang ganda. Oh, lako. Wala. Kay i-refresh mo doon sa room 1. Oh, i-refresh mo lang. Oo. Sa ulunahan. Ulunahan sa kadsad wala pa. Diyan ganyan.
Ito ang room 3, guys. Ito yung makikita dito sa room 3. Ganyan. Room 2. Room 2. May tao pala doon sa room 2.
Hindi pa yun nalinisan.
Ay, pero umalis na? Ay, <laughs> gulat ako. Kala ko may tao pa doon, <laughs> guys. Tumakbo pa ako kaagad. Bayan. Dito tayo naman sa room 1. Room 1, guys. Hindi na makikita.
Tapos ano, hindi gumalaw yung ano ba?
Yung,
Ito ba, di ba? Ito tinutulak mo, oo. Oh, dito na yun.
oh, kasi pinunasan niya dyan eh.
Pabalik-balik yan.
Kaya nga sabi ko sa kanya eh.
Dito yung ano.
Ganda talaga ng mga design nila, no?
Ha?
Yung mga design-design nila ba?
Oh.
Ganda, no? Pero ang type ko dito yung number 7 ba?
7?
7 ba yung 6? Yung design. Yung mga ganito na, sa 6 ba yun? O sa 6? 6 ba yun? Pinuntahan ko yun. Yung mabigat. Ganda, guys. Maganda ang kwarto. Ito CR. Malinis.
Ilang beses ko na ito.
Sabi niya, bakit daw walang itim?
Anong itim?
Yung sa kama. Sabi ko, wala naman tayong ano.
Oo, lagi ko di ba ano sinasabi sa kanya?
Oh,
Doon sa ano ha, itong brown, brown, ganito, ganito. Ilagay ko itim dito.
hindi na.
Bakit dito?
Guys, tapos na kami sa kitchen ng pa-breakfast. At kami naman ay nandito, magluluto na naman ng aming food. Food for today is isda.
Bakit mag-oo na?
Isda, guys. Isda at saka broccoli for today. Parang big day sa amin ni Jessa ngayong araw na to. Late na kami natapos.
Oo nga eh.
Oh, tignan nyo guys itong mga pinggan. Waiting, waiting. <laughs>
Reconnecting na naman yung Reconnecting na naman yung kanya.
Waiting, guys. Oo nga, connecting, walang signal. Ano ba? Bakit kaya late tayo ngayon, Des?
Ang daming breakfast na fully booked tayo ngayon.
Daming breakfast. Fully book tayo ngayon ba? Oo nga, no. Fully book kami ngayon, kaya late lang kami. Alauna na, oh. Dito pa si Jessa. Dapat si Jessa umuwi na. <laughs> Kakain na lang yan si Jessa sa uwi niya. Oh, si Jessa, Jessa. Ano kayang tawag na isda to?
Fish da.
Fish da. <laughs> Fish da. Guys, nakaluto na kami ng aming kakainin. Oh, diba?
Oh, yeah,
Wala na kaming maisip na lutuin, guys. Dahil wala na kaming iluluto. Dahil patapos na ang aming <laughs> trabaho dito. Magko-close na kami mga ano, 3 weeks more. 2 weeks, maybe. Maybe 2 weeks. Kaya hindi na kami masyadong nagbibili, guys, ng pagkain kasi may iwan. Yun. Kaya kung anong meron, yun na lang. So, yan guys. Kakain na tayo. Yun o. Tortang talong with rice and spaghetti with vegetable.
May isa lang, di ba?
Oo.
Oh, hindi sumasagot si ate ko.
Yan muna siya. Hindi pa siguro gutom. Oh, yan. So, kain na tayo guys. Kagagaling lang sa... Ito tayo sa labas. Tayo natin yung kasama natin. Dahil wala pa sila. Ayun. Patapos na ang island season. Season work.
Can I eat, madam?
Γιατί με ρωτάς;
Because you are alone later.
Ναι.
Eh?
Eat.
Okay.
Me, I eat late toast, that's why.
Ah. Half past, half toast. Half. Yeah. Tinawagan ko si madam para kakain na guys, pero ayaw niya pa daw. Ayaw niya kasing kumain ng mag-isa siya. Kailangan niya may kasama. Kaya pinuntahan ko siya kasi pagkakain na siya, kailangan may kasama siya. Eh, mapapakain na naman ako, guys. Di ba? Madudoble na naman ang aking pisngi niyan. <laughs> So, babalikan ko kayo, guys. At kakain lang ako saglit. Kakain na si Des. Ano yan, Des? Mayonnaise? Mayonnaise?
One with The garlic one.
Ano lalagyan mo mayonnaise? Ah, yung kagabi?
Pwede din dyan. Nakamuntong etiquette mo.
Turururu, tuturut. Kakaiba yung sausawan no, Desa. Mayonnaise, may garlic.
Lemon and then salt.
Eh?
Lemon tapos salt.
Si lemon and salt. Maubos mo yan lahat, Des?
Hindi pa ba?
Hindi, yung isang buong isda?
Hindi.
Ne? Kulang, kulang pa nga yan sa amin eh.
Oh? Kulang pa sa'yo?
<laughs> Kulang sa amin yan.
Let's eat! Pansit! Ate, tara na.
O sige na. Tawagin mo si Madam.
Madam!
Wait, si Jessa, oh.
Cappuccino. Cappuccino.
Wait, re, madam, may kuko ready.
Ναι, one cappuccino, περίμενε.
Περίμενε.
Yan ang pagkain namin for today. Eggplant, tinortang talong.
Tortang talong.
Tortang talong. Tortang talong, pesa rin, madam.
Tortang talong.
<laughs> Tortang talong. Ito naman ang noodles. Noodles pachamba.
Noodles.
Noodles pachamba.
Bread po. Bread.
Hot wings. So, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog, guys. Thank you for watching. Thank you. Bye-bye.